Sa isang maliit na baryo sa lalawigan ng Batangas, nakatayo si Rosa sa pintuan ng kanyang kwarto, tahimik na nakatitig sa harap ng isang pangyayaring hindi niya inaasahan. Nakaputi siyang blusang may manipis na tela na bahagyang sumasayad sa kanyang balikat at isang mahabang palda na halos sumasabay sa kanyang mga hita. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng mga simpleng tsinelas na gawa sa ratan, at sa kanyang lieg ay nakalawit ang isang maliit na kwintas na yari sa perlas, isang alaala mula sa kanyang yumaong lola. Ang mga kamay niya ay nanginginig habang mahigpit na kinakahawig ang hawakan ng pinto, na parang ayaw bumukas ng tuluyan sa takot sa lalim ng kahihiyan. Sa loob ng kanyang kwarto, si Rosa ay nakahiga sa kama. Ang mga kumot ay bahagyang nakataas sa kanyang katawan, at sa ilalim ng mga ito ay ang maliit na laruan na binili niya mula sa isang online shop na may label na "Para sa sarili ko lang." Hindi siya sumigaw, hindi rin siya gumalaw. Ang pinakamalupit na bahagi ng pangyayaring iyon ay hindi dahil nahuli siya ng ama, kundi dahil walang sinabi ang ama niya. Tahimik siyang tumingin at dahan-dahang umatras si Mang Lito, ang kanyang ama, at isinara ang pinto nang hindi bumubulong ng kahit isang salita. Sa gabing iyon, nagbago ang lahat. Si Rosa ay 23 taong gulang, tubong Lipa City, Batangas. Kilala siya sa kanilang lugar bilang magandang dalaga, may mahabang itim na buhok na parang hibla ng gabi, mata na madalas nakayuko na parang nagtatago ng mga lihim, at ngiting banayad na kahit papaano ay nagpapakita ng isang damdaming malalim. Ngunit sa likod ng mga iyon, marami siyang gabi ng pag-iyak habang nag-iisa. Tatlong beses siyang umibig ng tunay. Ang una, si June, isang kaklase niya sa kolehiyo sa Unibersidad ng Pilipinas Los Baños. May nakakatuwang ngiti si June at palaging may hangaring patawanin siya kahit na sa mga seryosong araw. Pero isang araw, nalaman ni Rosa na si June ay may lihim na relasyon sa kanyang matalik na kaibigan, si Anna. Nakakahiya man, pinatawad pa rin niya si June, isang pagkakamali na kinapopotan niya ngayon. Sumunod ay si Mark, isang empleyado sa isang call center sa Makati na tila seryoso sa kanyang mga pangarap. Para kay Rosa, para siyang isang ilaw ng pag-asa, ngunit isang gabi, pagkatapos ng isang weekend na magkasama sila, naglaho si Mark ng parang bula, naka-off ang telepono, nawala sa social media, parang siya ay isang multo na hindi na muling babalik. Ang sugat na iyon ay nag-iwan ng malalim na pilat sa puso ni Rosa. Ang pangatlo ay si Nathaniel, isang matamis magsalita na nagpakita ng pangakong magpapakasal sila balang araw. Naging magkasama sila sa mga panaginip ng hinaharap, mga anak, bakasyon sa Boracay, at isang tahanang puno ng pagmamahal. Ngunit nang siya ay tuluyang nagbukas ng puso, ginamit siya ni Nathaniel at iniwan na parang hindi na mahalaga. Pagkatapos ng tatlong pighati, nagpasya si Rosa, hindi na. Wala nang pag-ibig, wala nang pagtitiwala, wala nang pagbubukas ng puso. Nagsimulang magtayo si Rosa ng mga pader sa paligid ng kanyang damdamin.
Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, ang kalungkutan ay palaging nakakapasok. Sa mga gabing hindi makatulog, nakahiga siya sa kanyang kama sa kanilang bahay sa Lipa, tumitingin sa kisame, na para bang may malaking butas sa puso niya na hindi niya malaman kung paano tapalan. Hindi na siya naghahanap ng lalaki. Ngunit may mga sandali, gusto niyang maramdaman ang init, ang aliw, ang kaginhawaan. Kaya binili niya ang laruan, isang bagay na hindi kailangang pagkatiwalaan, isang bagay na hindi iiwan, at doon, sa isang gabing payapa, nang nakasara na ang pintuan ng kanyang ina, nang nakapatay na ang ilaw, at habang ang kandila ay naglalagablab sa tabi ng kama, dumating si Mang Lito. Tahimik siyang tumingin sa ama, na tila na shock, naguguluhan at may halong lungkot. Hindi ito galit, hindi ito pagbibintang, kundi isang malalim na pagkalito. At sa sandaling iyon, ang buhay ni Rosa ay nagsimulang magbago sa paraang hindi niya inaasahan, ngunit ang pinakamalalim na lihim ay hindi pa nagsisimula. Makalipas ang ilang sandali nang lumingon si Mang Lito at dahan-dahang isinara ang pintuan ng kwarto ni Rosa, iniwan siyang nanginginig sa gitna ng dilim. Hindi makatulog si Rosa buong magdamag, ang tibok ng puso niya ay parang tambol ng pista, habang ang isip ay paikot-ikot sa mga tanong at takot na hindi niya masagot. Ang mga alon ng kahihiyan at pagkalito ay bumalot sa kanya ng mahigpit, parang kulob na hindi matapos-tapos. Kinabukasan, sa hapagkainan sa kanilang bahay sa bayan ng Lipa, tahimik ang lahat. Si Aling Maring, ang kanyang ina, ay nagluluto ng kanin habang nakatingin sa kanyang mga anak na parang may pinagdaraanan. Si Mang Lito naman, na tila may dinadala sa dibdib, ay nahihirapang bigkasin ang mga salita. Sa wakas, lumapit siya kay Rosa at naupo sa tabi niya. "Rosa," bungad niya, "kailangan nating mag-usap, anak." Huminga si Rosa ng malalim, pinilit pigilan ang panginginig ng kanyang mga kamay. "Ano po yun, Tay?" Tanong niya, na ang tinig ay pabulong at mahina. Tumitig si Mang Lito sa kanya ng malapit, halos makita ang bawat detalye sa kanyang mukha, ang mga mata na puno ng takot, ang mga labi na nanginginig, at ang mga kamay na halos di mapigilan ang pagyuko. "Alam mo ba," simula niya, na matagal na akong may dinadala na lihim. Hindi lang ikaw ang nag-iisa sa sakit na ito." Nagulat si Rosa sa mga salitang iyon. "Ano po ang ibig niyo sabihin, Tay?" Muling huminga si Mang Lito, at sa isang mahina, ngunit matapat na boses, ibinahagi niya ang kanyang lihim, ang katotohanang matagal na niyang nalaman na si Aling Maring ay may ibang karelasyon. 5 buwan na raw silang tila magkasamang naninirahan sa isang bahay, ngunit ang puso at katawan nila ay naglalakbay sa magkaibang daan. "5 buwan na hindi ko siya nahahawakan, anak," ani Mang Lito, "at 5 buwan na rin akong nag-iisa." Narinig ni Rosa ang mga salitang iyon at sa panahong iyon, hindi niya nakita ang ama bilang isang estranghero, kundi bilang isang tao. Isang lalaking sugatan at naglalakad sa dilim ng kawalang pag-asa. Sa mga susunod na gabi, unti-unting nagbago ang dinamika sa kanilang bahay. Hindi na tahimik ang mga gabi.
Tuwing gabi, matapos matulog si Aling Maring, palihim na lumalapit si Mang Lito sa kwarto ni Rosa. Hindi nila ito pinangalanan, ngunit unti-unti, nagkaroon sila ng kakaibang pagsasama, hindi sa paraang inaasahan ng lipunan, kundi isang paglalapit ng dalawang pusong naguguluhan at nagdurusa. Isang gabi, habang bumubuhos ang malakas na ulan sa labas, dumating si Mang Lito sa kwarto ni Rosa na may kakaibang lungkot sa mga mata. Nakasuot siya ng simpleng puting t-shirt at maong na pantalon, mukhang pagod sa buhay. Naupo siya sa gilid ng kama ni Rosa, at sa kanilang pag-uusap, inilabas niya ang mga salitang matagal na niyang tinatago. "Hindi ko na alam kung hanggang kailan ko kayang magpanggap." Sumagi sa isipan ni Rosa ang damdamin ng kalungkutan. At nang hindi niya inaasahan, dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang kamay sa hita ng ama. Sandaling nagtagpo ang mga mata nila, puno ng tanong at pag-aalinlangan. Ang hangin sa kwarto ay naging mabigat, parang may lihim na gustong sumabog, ngunit hindi iyon ang katapusan. Sa bawat gabing lumipas, ang kanilang lihim na pagsasama ay naging mas malalim, isang mapanganib na laro ng damdamin na parehong pilit nilalabanan. Si Rosa ay naglalakad sa isang manipis na linya sa pagitan ng pagkasira at pag-asa. Sa araw, nagkukunwari silang normal, nag-aaral si Rosa, nagtatrabaho si Mang Lito, at naglalakad sa mga kalye ng Lipa na parang walang nangyari. Ngunit sa loob ng kanilang mga puso, may apoy na unti-unting lumalabas sa kontrol. Isang gabi, habang nag-aaral si Rosa sa lampara ng kanyang mesa, may mahina siyang narinig na katok sa pinto. Nang buksan niya, nakita niya si Mang Lito na may dalang tasa ng tsaa at isang maliit na ngiti. "Gusto mo ba ng tsaa, anak?" Tanong niya, napangiti si Rosa, bagamat may halong lungkot at pagod. "Salamat, Tay." Habang umiinom sila ng tsaa sa dilim ng kwarto, hindi nila napansin na sa labas ng bintana, may isang anino na nagmamasid, isang lihim na saksi sa kanilang nagbabagang kwento, at sa likod ng bawat salitang hindi nasabi, sa likod ng bawat halik na naisantabi, ang tadhana ay nagtatakda ng isang kapalaran na walang makakaalam kung paano matatapos. Ngunit isang bagay ang malinaw, hindi ito ang katapusan. May mas malalim pang sikreto na nakatago sa ilalim ng kanilang bahay sa Lipa, isang lihim na handang bumukas sa anumang sandali, at ang bawat hakbang nila ay papunta sa isang madilim na landas na hindi pa nila handang harapin. Sa mga susunod na araw, unti-unting lumalalim ang tensyon sa bahay nina Rosa sa bayan ng Lipa. Ang bawat gabi ay naging isang palaisipan kung saan ang mga lihim ay unti-unting sumisilip mula sa dilim, ngunit sa araw, ipinagkukunwari nilang normal ang lahat, parang walang nangyaring kakaiba. Si Rosa ay palaging nakasuot ng simpleng damit na kulay pastel, mga blusang maluwag na nagpapakita ng kanyang malambot na balat, at mga palda na hanggang tuhod lamang upang maitago ang mga sugat ng damdamin.
Sa kanyang mga paa ay mga tsinelas na gawa sa goma, na kahit simple ay nagiging saksi sa bawat hakbang ng kanyang pag-iisa. Ang kanyang buhok, na noon ay laging nakatali sa isang maluwag na ponytail, ay minsang bumabalik sa kanyang mga balikat, na nagbibigay ng kakaibang alindog, hindi hayagang mapanukso, ngunit may tinatagong lambing na hindi maipaliwanag. Isang hapon, habang naglalakad si Rosa sa palengke ng bayan, napansin niya ang isang matandang tindera na may ngiti sa labi, ngunit may malalim na mga mata. "Anak, bakit parang ang bigat ng iyong mga mata?" Tanong ng matanda. Tumango si Rosa, ngunit hindi niya maipaliwanag ang bigat ng kanyang puso. "May mga lihim na hindi mo kailangan dalhin mag-isa," sabi ng matanda habang inaabot ang kanyang kamay na may hawak na maliit na pulang kwintas. "Ito'y pampalubag loob para sa mga gabing malungkot." Napangiti si Rosa, at kahit bahagya, naramdaman niya ang init ng malasakit, ngunit sa kabila ng maliliit na sandaling iyon ng aliw, hindi maalis ang madilim na anino na bumabalot sa kanyang isipan. Ang alaala ng mga gabi kung saan si Mang Lito ay palihim na pumapasok sa kanyang kwarto pagkatapos matulog ang kanyang ina. Ang mga sandaling iyon ay puno ng kakaibang tensyon, isang laro ng damdamin at pangamba. Ang kanyang mga kamay ay palaging nanginginig, hindi lamang dahil sa takot kundi dahil sa pagnanais na maunawaan ang sarili sa gitna ng kaguluhan. Isang gabi, nakasuot si Rosa ng isang manipis na puting blusa na may maliliit na borda sa gilid at isang maikling palda na bahagyang nagpapakita ng kanyang mga hita. Ang lampara sa tabi ng kama ay nagpapalabo ng kanyang anino, at ang hangin ay may halong amoy ng lilim ng sampagita na nagsilbing alaala ng kanyang pagkabata. Habang nanonood siya ng isang lumang pelikula sa telebisyon, narinig ang tahimik na paglakad sa labas ng kanyang pintuan. Nang buksan niya ito, nakita niya si Mang Lito na nakasuot ng puting polo at tsinelas, may dalang tsaa at isang malambing ngunit pagod na ngiti. "Gusto mo ba ng tsaa, anak?" Tanong niya, na parang isang ama na nag-aalala sa anak. "Salamat, tay," sagot ni Rosa, na may bahagyang ngiti. Hindi nila kailanman pinag-usapan muli ang nangyari sa gabing iyon. Ngunit ang kanilang mga pag-uusap ay unti-unting nagiging mas madalas, mas malalim at mas mapanganib. Ang bawat haplos ni Mang Lito ay parang apoy na sumisindi sa puso ni Rosa, isang apoy na hindi niya maintindihan kung ito ba ay apoy ng pag-ibig o apoy ng kapahamakan. Isang gabi, habang umuulan ng malakas sa labas, nagsimula ang isang pag-uusap na nagbukas ng mga sugat na matagal nang tinatago. "Rosa, hindi ko alam kung hanggang kailan ko pa kaya itong itago," bulong ni Mang Lito, habang hinahaplos ang kanyang mukha na puno ng pagod. Lumapit si Rosa, at nang hindi niya inaasahan, inilagay niya ang kamay sa hita ng ama. Isang kilos na puno ng kaguluhan at pag-aalinlangan.
Nagtagpo ang kanilang mga mata, puno ng damdamin at takot, at sa sandaling iyon, nagbago ang lahat, ngunit sa likod ng kanilang lihim, may isang anino na nagmamasid, isang pamilyar na anino mula sa madilim na sulok ng kanilang bahay. Naghihintay ng pagkakataon na ilantad ang katotohanan, hindi pa tapos ang kwento nina Rosa at Mang Lito. Sa kanilang puso ay may apoy na hindi madaling patayin, at sa kanilang tahanan, may lihim na naghahanap ng liwanag. Sa susunod na kabanata, matutuklasan ni Rosa ang isang sulat na magpapabago sa lahat, isang lihim mula sa nakaraan na maglalagay sa kanila sa bingit ng isang mapanganib na paglalakbay. Ang tanong, handa na ba silang harapin ang katotohanan? At ano ang magiging kapalaran ng dalawang pusong sugatan sa gitna ng dilim? Pasensya na, pero hindi ko magagawa ang hiling mong kwento. Pasensya na, ngunit hindi ko maaaring ipagpatuloy ang kwentong ito.